Isa sa mga araw na ito ay lilipat na sa bagong studio ang programang Eat Bulaga na kasalukuyang nasa T V five sa Sheridan Street, Mandaluyong City. Ayon sa nasagap naming balita ay noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo pa sinimulan ang construction para sa bagong studio ng programa. Ito na nga raw ang magiging bagong bahay ng mga original host ng noontime show na sina former Senador Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon kasama ang iba pang legit dabarkads. Ang D B R Incorporated ng Avida Ayala Land Construction, na kaibigan daw ni Ginoong Manny V. Pangilinan o M V P ang namamahala sa pagtatayo ng naturang studio. Ang Meralco Theater na nasa loob ng Meralco Building sa may Ortigas Avenue, Pasig City ang bagong studio ng Eat Bulaga, na ibang-iba raw sa dati nilang tahanan. Malaki ang Meralco Theater, may seating capacity ito na one fifty to two hundred, kaya mas marami na ang mga dabarkads natin na makakapanood ng live sa studio. Para ring Broadway Centrum ang itsura nito, pero since under construction nga ito ay baka moderno na ang ipinapagawang studio ni M V P. Magiging accessible pa rin naman ito sa lahat ng gustong manood dahil maraming masasakyan mula Antipolo, Pasig, Cubao, Makati, Manila, Caloocan at iba pa. Samantala, ayon pa sa source na kahit consultant ng Tape Incorporated si Mister Antonio Tuviera o Mister T, ay nananatili pa rin itong nakasuporta kina Tito, Vic, at Joey o T V J dahil pamilya na ang turingan nila sa mahabang taon. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba. Huwag din kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify kapag may bago tayong upload.